Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlong OFWs nasawi sa matinding pagbaha sa United Arab Emirates. Work from home setup sa gitna ng Danger Heat Index isinusulong sa Senado. Cebuano vlogger na gumawa ng saranggolang mula sa tigi 1,000 piso, nagsorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ni Department of Migrant Workers o DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac ang pagkasawi ng tatlong overseas Filipino workers o OFWs sa nangyaring matinding pagbaha sa bansang United Arab Emirates o UAE. Saad ng ahensya, dalawa sa mga ito ay babaeng OFWs na namatay sanhi ng suffocation habang nasa loob ng kanilang sasakyan sa kasagsagan ng pagbaha. Ang ikatlong biktima naman ay isang lalaki na nagtamo ng major injuries mula sa vehicular accident bunsod ng pagtaas ng baha. Lubos namang nakikiramay ang ahensya sa naiwang kaanak ng mga biktima. Tinitiyak naman nilang maibibigay ang lahat ng tulong sa pamilya ng mga nasawi. Nais ni Senator Christopher Lawrence Go na magkaroon ng work from home o WFH arrangements para sa mga empleyado ng ahensya ng gobyerno at mga kumpanya sa gitna ng naitalang Danger Heat Index sa bansa dala ng El Nino phenomenon. Saad ni Go na tumatayong chairperson ng Senate Committee on Health, hinihimok niya ang lahat ng government agencies at employers na ikonsidera ang pagpapatupad ng work from home options, bagay na na-adapt at naimplementa noong COVID-19 pandemic. Isinusulong din niya ang pagpapatupad ng heat breaks para naman sa field workers o mga manggagawang babad sa initan. Nito lamang nagdaang linggo nang pumalo sa ilang parte ng bansa ang high heat index na nasa danger category mula 42 to 51 degrees Celsius, bunsod ng negatibong epekto ng El Nino. Humingi ng dispensa sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang Cebuano vlogger na si Ronnie Suwan o mas kilala bilang Boy Tapang matapos magpalipad ng saranggolang yari sa tigi 1,000 piso na aabot sa 1 milyon ang halaga. Ito'y matapos magsadya kay Boy Tapang ang ilang kinatawan ng BSP upang paalalahanan siya na mali at labag sa batas ang kanilang ginawa. Paliwanag niya, wala umano siyang intensyong sirain o paglaruan ang mga pera at for entertainment purpose only ang naturang content. Muli namang nagpaalala ang BSP na mahigpit na ipinagbabawal ang hindi wastong paggamit ng salapi ng Pilipinas na nakasaad sa Presidential Decree No. 247 o prohibiting and penalizing defacement, mutilation, tearing, burning, or destruction of central bank notes and coins. Ang sinumang mapapatunayang lalabag sa batas na ito ay pagmumultahin ng 20,000 Piso o 5 taong pagkakakulong. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.